Doon, tanong mo na lang, eh, ano ang charge, anong charge niyo sa akin pag
Ano po ba, ano ba ang kaso nitong dalawang ito?
Yun ang, yun, yun ang magandang katanungan.
Itong kapatid ni Alice Guo, Sheila Leal Guo, at yung uh, kasosyo raw, apparently, allegedly.
Oo, oo.
Ka yung uh, Cassandra,
Sino yan?
Cassandra Lee Ong.
Catherine Cassandra Li Ong. Yan po yung uh, ibinalik dito sa Pilipinas,
Ah,
Mm.
eh dinampot ng Indonesian Immigration Authorities.
Sa ano, Batam, sa
Ah, kasalanan po nila sa Indonesia ay illegal aliens.
pumasok sila doon.
Oo.
Eh, kulang. Kulang.
Wal, walang Interpol to ha, walang uh, Philippine, walang ano, wala.
Walang notices, nothing.
Basta binigay na lang sa Pilipinas.
Oo.
At ang sabi ni uh, Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, kaya raw sa atin binigay, eh wanted daw itong dalawang ito sa Pilipinas. Mm-hmm. Aba, hindi po totoo yun.
Hindi, yung ah, Cassandra Ong, yan yung kasama ni Harry, the caller.
Hindi, ano siya?
Oo.
Hindi, na, siya daw incorporator dun sa Lucky South ninety-nine.
Kaya nga, kasama nga ni Harry na nagpunta sa PAGCOR para mag, mag,
Yan yun.
Right.
magsabi.
Now, may kaso ba siya? Siya ba'y charged doon?
Well, uh, ang sinasabi, yun na nga, incorporator siya, so he, she has to answer certain things.
Oo.
Okay.
Pero the more important uh, ano dito, kung bakit sila pinalis doon, because they are the traveling companions of Alice Guo.
Ayun lang.
Kasama.
Ma, ma-trace nila ngayon, mapapatrace nila, anong pinag-usapan nyo?
Naku, mahirap pala mag-entrap. Ayan.
Saan pupunta ngayon to si Alice?
Ayan.
Yun, yun.
Yan, yan.
Tama.
Yan, yan.
Pero
I-grill siya niya.
I-grill siya.
marami po legal uh, kwan dyan, ha? <laughs> Dyan na sa nangyaring yan.
Mm, mm, mm.
Ang kaso nila sa Indonesia, illegal alien.
Alien, yes.
Wala pong official request na kung ano, di ba? May mga proseso yan eh.
Mm-hmm.
May Interpol and everything.
Nakipag-usap.
Basta ang kanilang kaso sa Indonesia, illegal alien.
Nakipag-usap daw.
Ba kung illegal alien, ibabalik mo yan, dapat may kaso ka sa Indonesia as illegal alien. Mm-hmm. Maghihiring ka pa doon muna. Hindi na ginawa yon, binigay na sa atin.
Pinakiusapan ng ating uh, Bureau of
Pinakiusapan?
Malamang nagka, ano.
Immigration.
Ay, ayun.
Pa- pa- pabalik nyo na yan.
Uh, oo.
Ang alam ko sa illegal alien, pag ikaw napatunayan na you violated the immigration laws, ipababalik ka doon sa bayan mo.
Mm, mm. It's the laws of the host country.
Eh bakit sa atin ibinalik to eh mga Chinese? We are saying they are Chinese nationals. Bakit sa Pilipinas ibinalik?
Gusto kong malaman yan kasi baka they're holding Philippine passports.
Ayan. Tama, tama.
Oh, di ba? Chinese citizen sila pero they're holding Philippine passports.
Uh, Philippine passports. Ah.
Kaya sila pinabalik dito.
Okay.
Hmm.
Yun ang sabi po ni uh, B I Norman Tansingco. Wanted daw sila sa Pilipinas, mm-hmm. Kaya sila dito pinapunta. Hindi po sila wanted.
Yung Cassandra, yung Cassandra,
Mali yung statement nitong si Tansingco.
<clears throat> ano sila? Uh,
Wala silang kaso rito. Si Alice Guo ang may kaso rito. Mm-hmm. At yung paman, yung kaso na yun, wala siyang warrant of arrest.
except from the Senate.
Do,
Which is non-binding.
Oo, sa Senate at sa House naman si ano, Cassandra Li Ong, oo.
Mm.
Mm.
Yung dalawa. Pero yung warrant of arrest nila ay mga semi.
Ah. Ah. Sumulat daw po ang Philippine government sa Indonesia na informing them na merong mga tao
Mhm.
Ganito.
na nasa kanila.
Mm.
Ah.
If they ever get to...
So, etong dalawa daw na ito, eh, mapapasailalim ng N B I.
Yes.
Ah. At magko-coordinate ngayon ang N B I with the House, with the House kasi sa House sila merong ah, subpoena.
Mm. Mm. Itong dalawa.
Subpoena pa lang ah.
Itong dalawa.
At sa Senate. <clears throat> Ah. At gusto raw nila mag-issue ng arrest orders against the two. Pero wala pong crime doon. Walang crime na involved doon sa hindi mo pagsipot sa Senado
Mm.
Pero si Alice meron kung saka-sakali.
o sa House. Si Alice ang si Alice ang kaso niya human trafficking.
Mm.
Eh, baka hindi kaya pina
Hindi, ano yan?
At hindi, pero hindi pa nagpo hindi pa nagpro-progress yun.
hindi kaya pinahuli na ni Alice 'tong mga Pahuli na kayo dito, oo.
Ano yan? Documents to follow.
Ah, documents to follow.
Wow. <laughs> Pero mag ganun dyan. Sa <laughs>
Di ba ganyan? Maraming ganon.
Dominance to follow.
Yung sa corporate, ganon din.
Oo.
Ah, what are you talking about?
Ah.
Et cetera, et cetera. Uh, sir, sir, uh, documents to follow.
Documents to follow.
This, si Ong po was cited for contempt. Si Ong yung Bamban.
Yes.
Ang uh, pinakamalala niya ay cited for contempt sa House.
At, ano siya?
That's it. Walang iba.
Hindi siya Bamban. Si Ong, yan yung kasa Lucky South.
Lucky South.
Lucky South ninety-nine, oo
Hindi ba
Ah, hindi,
siya,
Bamban yan?
hindi. Porac, Porac.
incorporator, Porac, oo,
Ah, Porac pala. Porac, Porac.
Porac yun.
Porac.
Sorry, sorry. Porac. Ah.
Mm.
Ah. Ah, ngayon po, hinihingi ng Quadcom yung apat na super committee sa House.
Committees. Chaired by uh, Congressman Acop.
Yan.
Yan.
Hinihingi po nila yung custody raw nitong si Ong. For what reason?
Kasi siya may ano, siya ang kasama ni Harry de Col
Dahil daw po hindi sumisipot doon sa hearing.
doon sa mga hearings.
Okey.
Wow, ang lupit nun. Baka mabantay-bantayan tayo ng mga U N Human Rights dito eh. Duma- <laughs> dumami pa aray ko.
Mhm.
Ah? Ah. Ah, inutusan daw po ng Quadcom ang kanilang Sergeant at Arms.
Sergeant at Arms.
Ah, <clears throat> may contempt daw dyan. Ah, kaya kay Ong, Uh, because of the authority of the speaker, eh, gusto nila kunin itong si Catherine Cassandra Ong. Yan. Period of thirty days.
Mhm.
Mm.
Ang lupit na ngayon ng ano natin, House. Nasimulan niya doon kay Imee, eh, di ba?
Mhm.
Yung kanyang mga tauhan doon sa Ilocos Norte, kinulong nila.
Ilocos Norte. Oo. Then nauna pa yun si ano, nung panahon ni panahon ni uh, J D B, si Nakabel.
Okey.
Oh.
Ah, oo nga,
Oh.
Oo, oo, oo.
oo nga, oo nga, tama. Oo.
So pina <laughs> si, si Nakasatur. Yan, oh, dito na lang kayo.
Oh. Eh, take custody, ano ibig sabihin nun?
Mm. Ay, eh, doon sila.
So may detention facility daw sa House.
Yes.
At doon sila.
Mm.
Wow, maraming question dito. Ang Senate President po, ah, ang, uh, ang utos kay sa kanyang Sergeant at Arms, eh, walang gawin.
Nanghingi rin. Sergeant at
Mhm.
Bagkus mag-coordinate with D O J and P N P.
mm.
Kasi po, it is, ano ng term na ginamit ni Senate President? Legal quagmire. Nako.
Ayun, patay.
Alam niyo yung quagmire?
Naku.
Yung uh, malambot na parang kumunoy na.
Lupa, oo, parang lu lumulubog ka, mahirap makatakas dun sa ganong klase, quagmire.
Halos kumunoy. Uh, quagmire. Legal quagmire. Eh, mahirap dito yung banat ng banat eh.
Hazard area yan.
Anong hazard eh?
Yung quagmire.
<laughs>
Quagmire.
Hazard area yan.
'Pag sinabi mong quagmire, eh, ang hirap takasan, mahirap
Oo, hazard area yan.
Wala pong uh, standing warrant of arrest sa Senado daw, sabi ni Escudero. So mag-coordinate na lang with House of Representatives.
And the D O J and uh, P N P.
Ah. Uh, uh, meron kaso, kaso po ng contempt to eh.
<clears throat> Mm.
Ito. So sa House ang ano.
Ah, mabilis na nag
E, e, ito ang suggest, ito ang mangyayari ngayon, parang Joel, parang ang uh, uh, Conrad.
Ano mangyayari?
Dahil sa nangyari na hindi natin naintindihan na umalis na pala sina Alice and the traveling companions, kung isang batalyon ng mga nandiyan ngayon yan, babantayan sila.
Mm.
Ah. Uh,
Eh, yung pagsalubong lang isang batalyon na, eh, yung, ah, kahapon, eh, oo.
Ah, isang batalyon. Di ba? Babantay, so, super bantay ngayon dito sa mga ito.
Bantay ngayon, super.
and uh, ang akin ganito. Sino hinahanap natin? Si Alice Guo.
Oo.
Eh, ito lang nakuha natin. O, pwede na yan. Let's make a big deal out of it. Ayan. So, nag-iingay na yung mga quadcom.
Ang hina
Ay, wow, galing natin. Yung ganun.
So ang hina
Ang hinahanap, si Alice Guo.
ang, ang hinahanap na ang
Ang naki, ito second best. Pwede na yan.
ang hinahanap ang hinahanap natin eh ano, ah, pampano. Ito ayungin to.
<laughs>
Ito, ito. Malalaking pampano. Yung mga malalaki. Yung talagang price. Price na pampano.
So, kay Norman Tansingco, congratulations, you're making a big deal out of it. Okay. Actually, hindi naman dapat, dapat nandun lang yan sa Indonesia.
Mhm.
<laughs> Kinuha-kuha pa natin, cargo pa natin ngayon yan.
Hmm.
Ano ba kaso nitong dalawa to? Si Alice Guo ang hanapin nyo.
Itong si, hindi daw gurami, sabi ni Sunny.
Ah. Hindi naman gura. Mas malaki naman ng konti.
Uh, hindi, hindi, hindi daw ayungin.
Ah. Ah.
Mhm.
Oh, and ngayon, nagpapabida na naman si model.
Right, nag-ano siya, eh, nag-YouTube, ah, ano ba yung sinabi niya sa YouTube?
Oo, meron siya. Well, definite. Definite.
Testament to our eff-
Yan.
Para bang
testament to our efforts.
Yan.
Yeah.
parang ano, eh, minamasahe-masahe na yung likod kaagad, eh, on air, eh, oo, mina yung sari sarili, eh, minasahe.
Ganun ba? Ganun ba sa niya yung likod niya?
Huwag siya masyado
Inaayos yung kwelyo?
Eh, inaayos, ang hirap naman no'n.
huwag siya masyado nagpapamasahe. May, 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 nag, may nag-impact sa masahe.
Ah, eh.
Ah.
Ah.
Impact.
Kaya nga self-massage na nga lang, eh, hindi hindi siya nagpamasahe, eh.
Yan daw pong pagkaka... Ulitin natin, yung pagkakahuli ni Sheila Guo at saka ni Catherine Ong.
Oo, eh.
At hindi pagkakahuli kay Alice Guo, e promising development, sabi ni model. Wow.
Santa promise
Alam ko ba si Alice Guo hinahanap nyo?
Promising nga eh.
May kutob ako baka pinahuli yan, eh.
Promise.
Kaya promising.
<chuckles> Kaya
Ito naman si Joel, napaka ano nito.
Oo, eh.
Pinahuli daw ni Alice Guo. Sige na, kayo na lang.
Kayo na, eh, kahit
Ah, ah, tama pwede.
Yeah.
patatakasin naman kayo wala namang kaso sa inyo, sabi
Okay lang, okay lang kayo. Ligtas kayo dyan.
Oo.
Wala kayo.
Kasama sa strategy pala.
Sige na, mag-enjoy kayo doon.
Ah, ah, umuwi na kayo doon.
Magpakita kayo. You will be known.
Mm.
Oo. <laughs>
So, itatanungin daw, ano ba ang connection ni Guo?
Dito sa dalawa to.
Ditong si, dito sa kay Ong, yun daw ang itatanong. Oh, kailangan nyo pang Indonesian government. Di ba? Hulihin on charges of illegal alien.
Mhm, mm.
Tapos ipadala rito para itanong lang ano ang connection niya kay Alice Guo. You cannot do that by uh, through uh, mga documents. Kailangan may interview pa. Anong connection mo? Kailangan daw tanungin eh. Anong connection kay Alice Guo?
Okay, sino bumili ng ticket sa'yo?
Yan, yan.
Yeah, maganda yan.
Kailan kayo nagkasama? Saan kayo dumaan? Ayan, yan.
Eh, paano kung walang ticket, meron silang sariling ibang sinakyan?
Hindi, hindi nga eh. Ang pwede mangyari dyan, hindi, nauna ho kami. Sa totoo lang.
Naku! <laughs> Hindi kami sabay, eh, di patay na kaagad ang kaso natin, hindi pala sila sabay.
<laughs> Oo. Hindi sila sabay.
They have a picture of Alice Guo sa Kuala Lumpur Airport.
Yes, they have.
Pero mag-isa lang, 'di ba? Ah, <chuckles> ang hirap, eh. Sana kung man lang magkakasama sila ro'n nag nag-selfie.
<laughs> So, tinanong ngayon yung mga pulis na nagpapapress con, Eh, paano si Alice Guo?
O, paano?
Eh, tuloy-tuloy daw po ang coordination.
Yes.
Susunod na. Ayan, susunod.
Ayan.
Yung manhunt.
Ano susunod? Hindi.
Susunod na.
Coordination lang. Tuloy-tuloy ang coordination.
Ah, mahirap mag-overpromise, ano? <laughs> Tama yan. Tama yan.
Oo.
Under
Medyo na, natuto na sila, natuto.
Natuto na sila.
Oo. Hindi sila nag-overpromise.
Kaya daw po, galing daw na monitor nila itong dalawang ito. Hindi naman yan ang hinahanap si Alice Guo. Ulitin natin, si Alice Guo ang hinahanap. Eh, kumbaga, eh, pa, eto, at least nakabawi ng konti. Kumbaga, talon-talon na eh. Nakasanla na yung bahay, lupa, kotse, talon-talon na, ubos na. Nakabawi lang ng konti.
Meron.
Ayan, nakabawi.
Meron kaming uh, one hundred square meters sa tabi.
Ayan, nakabawi, nakabawi.
Yan. <laughs> Ako na uh,
At ang sabi po, yung coordination daw ng Philippine Attaché ng P N P, Police Attaché sa Indonesia.
oh. Yes. Kasi Indonesia, yan ang nagdala.
Ayan daw.
Yan, yan ang nagdala.
Eh, sa tanungin niyo yung attaché, ba't yung dalawa ang pinahuli niya, hindi si Alice Guo?
Eh, alam naman na lahat sila pumunta doon eh.
Alam mo,
Lahat sila. Isang, isang grupo sila pumunta doon.
Paano nakaalpas si Alice Guo?
Ba't itong dalawa lang? Ano, nahuli sa flight?
by the way, uh,
O ano ba?
Palalim ng palalim ang kailangan ipaliwanag ng ating authority.
by the way, itong binabasa ko news report to, play safe tong editor.
Ano, ano sabi?
Two individuals associated.
Yan. Yun nga, traveling companions eh.
But never nila sasabihin accompanied dahil hindi naman sila sigurado eh.
Oh, hindi.
Well, nobody is sure na magkasama nga itong umalis. Associated, this is correct. Tama yung editor.
Hmm.
And on what charges?
Oh, wala.
Wala. Associated lang. Associates eh.
So, associates. Associated.
Ah.
Traveling companion nga.
Makapa, eh, tsaka kapatid, hindi associated ka.
Oo.
Ito,
Traveling, they are the traveling companions.
traveling companions. Alleged tra- alleged travel, travel.
Alleged, alleged, alleged traveling companions. Hindi pa sigurado yun. Ano?
Eh kung travel companions, ba't hindi nyo nahuli si Alice?
Naman, oh, pumunta doon sa isang tindahan sa taas ng mall.
Ikaw naman. Nauna siya eh.
Nahuli to sa ground floor.
Oo.
Eh, nakita sila na hinuhuli.
Ah, ah, ta- tatanga-tanga yung Indonesian police. Yeah.
Uy, huwag naman. Buti na nagmagandang loob eh. Hinuli. <laughs> Tatawagin mong tanga. <laughs> Nagmagandang loob na yun, no? May ta- task force something eh, di ba?
Hmm.
Nakalagay eh.
Napalusutan kayo noon, July pa pala umalis yan.
Oo.
Nagkukumahog kayo ngayon, ah, cancel. Kaya raw nahuli dahil kinancel ang passport. Therefore, illegal alien na sila sa Indonesia.
Teka muna, anong kinancel na passport?
Yung, yung dala-dala nilang passport na Philippine pa.
So they are really, they are really, ano, they are really in possession of a Philippine passport.
Philippine passport.
Silang dalawa.
Most probably.
Mm-hmm.
Most probably.
Ayan, hindi ba, hindi, hindi ba sinasabi yan, ha?
Hindi wala eh, hindi malinaw eh.
Pamalinaw.
<clears throat> Ang kaso nila sa Indonesia, illegal alien.
Alien, yes.
Kaya sila nag-illegal alien dahil kinansela natin yung passport.
Sell yung passport.
Ah, ngayon, valid ba yung pagkansela natin ng passport?
Ang masama dyan, kinancel nyo ito.
Ah.
Philippine passport halimbawa.
Ah.
Eh, may Chinese passport ako eh.
Mhm.
May, oh.
Oh, ano, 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 ano yan? Anong <laughs> charge nyo? Kinancel nyo to. Eh, I can travel.
Paano ako naging illegal alien?
Oh, ano naging...
Dual citizen ako eh.
Mm, mm.
Ay.
Ang daming mga question dito.
Ah, ah.
Grabe.
Tricky daw, sabi.
Kahit si Secretary Remulla sabi niya, "Teka muna."
Quagmire nga eh. Quagmire.
Quagmire.
Quagmire nga eh.
Ah, nakita ni Chiz yun eh.
Oo.
Ang wanted si Alice Guo.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako.
At ang kaso niya, hindi pa nga pro- nagpo-progress yung ano eh.
Hindi pa, hindi, wala pa yon. Yung human, chinarge pa lang siya, chinarge.
Kaya nakakapagtaka to eh. Oh.
She was charged.
Mhm.
The fact na nalusutan kayo, nakaalis siya mga yan, eh, ibig sabihin palpak. Dinagdagan nyo pa ng panibagong palpak.
Mas mabuti na yun, sir.
Dagdagan ng panibagong palpak.
Para hindi na malaman kung saan kami nag-umpisa sa kapalpakan.
Oo, oo. Oo.
<laughs>
And konsi
Di ba?
Patong-patong na palpak eh.
Paano?
Oo.
Ah, di, di, eh, malilito kayo ngayon.
Eh, okay na. Oh. <laughs> Sige nga. Ano?
<laughs> Malilito kayo.
Ano sasabihin nyo sa amin? Oh, sige nga.
Ayan, malilito na kayo. <laughs>
Ito.
Okay. Uh, ang uh, meron pong nakakatawang ano.
Comedy of error.
Ah, uh, eto, ang Comelec daw po, eh kakasuhan si Alice Guo.
Mabuti na lang hindi, mabuti na lang hindi sumabog sa akin itong tubig na ito.
Sumali pa sila ano
<laughs> Sabi ng Comelec, uh, wala raw makakapigil sa kanila na kasuhan itong si Alice Guo.
Kasuhan.
Ah.
Siyempre kayo nag-approve na patakbuhin ng mayor yan, eh. Ba hindi ba sila natatakot sila pa yung lalong ano, ma maiip
Hindi, eh, sumali, sumali pa sa gulo itong Comelec naman eh. <laughs> Umalis na nga eh.
Ang usapan na,
Basta, walang makakapigil sa amin. Tuloy namin yung kaso na yan.
ang usapan na,
Ano yun? Trial in absentia? <laughs> Ano ba yan?
ano, usapan natin yung pagkawala eh. <laughs> Bakit? Layo na. Hindi na nga tatakbo yan eh. Tumakbo na.
Mm, mm.
Ito raw po ang stand ng Comelec. Hihintayin nila yung counter affidavit. <laughs> Alice Guo.
Okey.
<laughs> Aray ko. Ah, ah, Comelec chairman.
Mhm.
Tumakas na po eh. Wala, in, maski yung pagtakas na yan, hindi nyo kami mapipigilan na dinggin yung kaso na yan.
Mhm.
Kawawa.
Ihintayin pa rin namin yung counter affidavit.
Ka- kawawa naman yun si Attorney Galicia. Siya, nag, siya nag-notarize niyan eh.
Oo.
Baka ng count, tung, para doon sa Senate.
Ng counter affidavit? Hindi na isasubmit yun.
Para sa Senate. Eh kung hinihintay niyo yung counter affidavit niya, baka, baka walang naiwan na pe- pera yan para maghanap ng ticket. <laughs> Pupunta niya si Alice doon.
Ah.
Kung nasan man si Alice.
Ah. Kaya hintayin daw po yung ano, hanggang uh, next week.
Counter affidavit. Okay.
Ah.
Otherwise, hindi na siya pwedeng tumakbo.
Ang ngayon, pag hindi daw siya nakapag-submit ng counter affidavit, eh, ayan, mag, mag-i-resolve na raw yung case niya.
Stricken from the rolls yan. Mm.
Ah.
Thank you.
Okay? Sana po hindi na kayo, hindi na lang kayo nagsalita. Gawin niyo na lang yung yan. Nakakadagdag pa kayo sa katanga. Eh, hindi naman pala. Sa kapalpakan eh.
Sinasabi ko sa'yo, paring Conrad, paring Joel.
Una-una kayo na kayo nalusutan yan eh. Comelec, paano nakatakbo-takbo yan ng... Uh,
Ako, I won't be surprised kung ang susunod na ano dyan yung P S A. Kasi ito, pahaba ng, ay, pa, palalim ng palalim yung, yung ano eh, oh, birth certificate naman.
y- yung birth certificate naman. Ay, uh,
Para malito na. O sige, mag, ano,
Mm.
ang dami na. Oo.
mag-imbestiga kayo.
Oh, ah, chapsuy na yan.
Chapter.
Halo-halo. <laughs>
<laughs> Total, wala naman dito si Alice. Di-imbestigahin nyo yung dalawang yan. <laughs> Yung dalawa iniimbestiga.
Ah, patay itong dalawan to.
Ito.
Kumbaga, ito sasalo lahat ng sisi.
Oh.
Akala, mahirap pala yung gano'n, ano? May hinahanap ka ibang tao, hindi ko makita. Ito na lang, dalawa, halika kayo.
Traveling companion.
Patay kayo. <laughs>
Oy, nasaan yung counter affidavit ni ano? Ni Alice, kayong dalawa.
Mhm.
Sa, sa Comelec.
Nasa inyo ba o ano?
Oh.
Nasa possession ba ninyo?
Ha, mabuti pa, mag-produce kayo ng counter affidavit.
Hmm.
<laughs> Kundi, lagot kayo sa Comelec.
P S A, susunod na yan. Eh kayo, nagano kayo ng mga birth certificate, ha?
Ah. Uh, uh.
Nasaan yung mga original niyan?
Okay. <clears throat> Alang, ang nakikita ko lang value nitong dalawang to, eh baka malaman na natin kung paano sila tumakas.
Yes.
Oo, yun.
Paano tumakas at saka nasaan sila tumunta?
Oo.
Hmm.
At pag nalaman yung paano sila tumakas, yung mga tumulong sa kanila,
Ano yung ruta nila?
Ayan.
eh ma, uh, may pag-asa tayo na magkaroon ng justice dyan.
So, wala pa rin kayong lusot yung mga nag pinapatong yung kapalpakan na sila.
Oo. Oo.
Unless,
So yung mga tumulong sa kanila, eh palagay ko nanginginig na ngayon. Ayan.
unless itong dalawang to. Hindi ho kami tumakas eh.
Hindi, si...
Kami dalawa, lumabas
Oo, oo.
Eh, eh tourist kami.
kami eh.
May tulong.
Wala naman kami wanted eh.
Kaya nakalabas kami.
Wala ba sila sa look look Hindi 'Pag nagkagano na, 'di patay na.
Si Alice, hindi ho namin kasama yan nung umalis kami eh. Paano na? Nagkita-kita lang ho kami.
Ah, ayan.
Ah, patay. Wala na yan. Yung,
Nagkakape lang kami.
biglang dumating, nagulat nga ho kami, dumating siya eh.
Ah, pwede, pwede, pwede. <laughs>
Kaya any allegations of companions, eh, hindi pa proven yun.
Ah, wala, hindi proven yun.
Ah
Eh, hindi, anong kasalanan doon sa kasama ka?
Meron.
Oh.
Ah, may crime ba yun? Anong crime? Anong illegal doon? Nakasama kang bumiyahe.
Kaya tama yung isa, associates, eh, ito companions, patay na tayo,
Hmm.
Ah.
eh.
Nagpanggap ka ba na ikaw si, ano, Ikinover mo siya nung nag-disguise.
Yung, yung nag-disguise, disguise, oo.
Hindi, alam ba, alam ba nila magkakasamang umalis to? Hindi nila alam eh.
Yun na nga eh, wala pa yan eh.
Wala eh.
There- Nothing is proven.
Even the fact na the manner on kung paano sila umalis na flew, uh, sailed about, wala pa rin eh.
Kaya nga, baka yung dalawa can, can provide this two, can provide information.
Yeah. Yan yung ano, yan yung investigation. Yan
Oo,
Yun na lang ang,
yung
yan, yan, yan.
yun na lang ang gusto kong pag-asa ko sanang magkaroon ng linaw dito.
yan ang tanong. Yes.
Kung paano kayong tumakas at sinong tumulong sa inyo.
Oo. First, sir.
Kaya, purser ang tumulong.
Kaming dalawa, sir.
<laughs> Purser.
Well,
Kaming dalawa, sir, hindi kami tumakas.
Ah.
We just want you to know.
Ah.
Eh, ano ho, regular kami kasi wala naman kaming kasalanan eh. Wala naman kaming kaso. So,
Sabi ng pulis sa atin, pasensya na kayo, taong bayan, yan lang ang nakayanan. <laughs>
pero sabi ni Senator Hontiveros at Gatchalian, it is only a matter of time now before, before Guo Hua Ping, A K A Alice Guo, is brought to justice.
Y- yan. Galing. Yan.